Hi! Good morning! So for today's video, ang pag-usapan natin is yung tungkol sa lumabas sa F Y P ko kagabi. So ito na nga yung sinasabi ko nga sa mga April, April Fool's Day nyo. At hindi talaga siya nakakatuwa, promise. At malamang sa malamang ay dumaan na rin to sa F Y P nyo kagabi. Pero nung nag-visit ulit ako doon sa page na yon is binura na nila kasi binatikos na nga. So sabi sa page ay, uh, get the logo, yung logo ng store nila. And then, uh, need mo siyang ipatato sa noo mo. Then after mo siyang mapatato, kailangan mong isend yung picture sa kanila, then you will get a one hundred thousand. So eto na nga, may kumasa nga ng challenge. At kitang-kita talaga na nagpatato talaga siya ng logo na yon. Kaso sa kasamaang palad, doon pala sa picture na yon, makikita nyo na pag click daw yung photo, lalabas ay April Fool's Day. So nakakaawa si kuya kasi na-prank nga siya. At sa kasamaang palad ay wala daw accountability yung page na yon kasi nga April Fool's Day nga. At dapat daw hindi daw naniniwala sa mga ganong prank or ganong mga post, lalo na't April Fool's Day nga. Well, isa lang ang masasabi ko, no, doon sa page na yon. Unang-una sa lahat, hindi lahat dito sa Pilipinas alam yung April Fool's Day. Lalong-lalo na din doon sa mga may edad na. Kaya ano bang malay nila kung April, pang April Fools lang pala yung post nyo. Tsaka pangalawa, always keep in mind that not everyone has the same level of understanding and comprehension as you do. Kasi sinasabi nila na kulang daw sa reading comprehension yung nagpatato, kaya naniwala agad siya na meron ngang papremyong one hundred thousand. O diba? Doon pa sinisi sa nagkamaling nagpatato, diba? And last thing is, wag na wag kayong gagawa ng challenge sa mga taong gipit. Kasi lahat talaga hahamakin kahit ano pa yan. Kasi one hundred K ba naman yung pinost mo eh. Sino hindi papasok or gagawa ng ganyan challenge, diba? Kaya yan yung sinasabi ko na bago tayo gumawa ng mga prank na yan, is isipin muna natin kung ito ba ay makakaabala, ito ba ay makakasakit sa kapwa, ito ba ay talaga nakakatuwa.
Lesson learned lang dito, no? Sa mga may edad po na kagaya niyan na hindi rin masyadong marunong sa cellphone, unang-una po ay huwag muna tayong maniwala agad-agad. Kaya marami ding nai-scam eh, kasi click dito, click doon, kala pera na agad, di ba? Pero I'm very sorry for kuya na ginawa nga yung challenge na yan pero wala siyang mapapala. At sana eh lumapit din muna tayo sa mga kakilala natin na nakakaalam paano gumamit ng mga computer, ng cellphone, kung para malaman natin kung legit ba talaga itong mga pinagpo-post dito sa Facebook or sa kahit anong social media. So siguro si kuya ay gipit na gipit na at syempre one hundred thousand nga naman. So pinatos na talaga yung challenge. Tapos ngayon wala siyang mapapala kasi hindi nga daw accountability ng, ah, page na yon. Kumbaga prank nga daw kasi. So sana magsilbing aral to kung nangyari na to sa mga tao na huwag basta-basta naniniwala. Gaya lang yan ng ex mo na sabi ikaw lang sapat na. Eme! <laughs> So yun lang.